Good morning! Good morning, good morning! <clears throat> Magluto ako ng ginisang repolyo at ano, ah, carrots. Ito, dalawa. Lagyan ko na ng kunting manok. Kung kumpleto sana to, po, pwede kong tawagin chopsuey. Kaso dalawa lang yung gulay ko. Pero okay na to. Okay nung okay, okay na yan. Dalawa, gisahin ko lang. Para ma maka ano, maka agahan na. Maghiwa muna ako ng manok. Yung maliliit na hiwa. Ito, mayroon akong balon-balunan. Dalawang piraso lang to kasi may ano ako, may alaga akong pusa. Ayaw kumain ng cat food, gusto atay, kaya bumili akong atay para sa kanya. Pero tinanggal ko yung balon-balunan. So, maghiwa na ako. Maliliit na hiwa lang. Unahin ko muna tong balon-balunan. Kasi yung atay nito, niluluto ko na papunta sa aking alaga. <clears throat> Maarte na pusa. Pero kailangan nating alagaan. Malaking bagay. Ubos ang daga. Ginisang gulay sa almusal. Tapos, manok. Nadubo cut na pala to. Pero okay lang. Hiwa-hiwain na lang ng maliliit. Uh, yeah. Maliliit din na hiwa.
Gisahin lang natin to. Ginisa. Ginisang gulay na may kunting manok. Almusal. Hmm, hmm. Kina yung kunting manok. Yeah. <laughs> Yon. Gulay naman. Kung carrots. Kuhain ko lang to ng maliliit. Ah. Ulam na ulam na iwang anong anong ano to. Importante may makain. Importante may maulam. Basta may gulay, larga. Game na.
Pwedeng pwede na to. Sarap na nito. Aha. Gulay. Ito, repolyo naman. Basta't may gulay, masaya na. Yan, sibuyas bawang, sabay gisa. Yun, magigisa na ako. Magpa, nag-init muna akong kawali. Okay. Yun. Aha. Gisa-gisa. Tapos manok, kunting manok. Yan. Tapos, kunting paminta at asin. Pwede na. Hmm? Paminta asin muna. Asin. Yan. Tapos, paminta. Pino lang na paminta yung available, kaya pwede na yan. O, ha? Yan. Okay na yan. Uh, mm. Gawin ko lang. Tapos, lagyan ng kunting sabaw. Okay, okay na. Yan.
May kunting sabaw. Uh-huh. Yan, okay na yan. Pagkaluto, lalagay ko na ang carrots. Pagkakulo ng karne pala, ay ano, oh, kalagay ko na yung carrots. Yun, ito. Kulong-kulo na. Lalagay ko na ang carrots. Ginisang gulay. Ayan, pagkaluto niyan, lagay ang repolyo, sabay kain na na. Ginisang gulay. Ito lang yung sabaw niyan kasi mamaya ihibas-hibas pa yan eh. Yan. Oh, kulo na siya. Ito, pagkaluto ng carrots, luto-luto na rin ang karne. Manok, lagay na rin ang ano, lalagay na agad ang repolyo para maka-almusal na. Ayan oh, ay, kulong-kulo na. Solve na ang kainan. Sarap. Mm. Yan, kunting-kunti na lang. Mga dalawang minuto na lang. May lagay na ang repolyo. Takpan ko muna. O yun. Oh. Ayun, luto na. Luto na. Luto, luto na rin ang manok. Repolyo naman ang sunod. Uh-huh. Ito, repolyo. Hahahay. Hindi mawala ang gulay sa ating kainan. Pag kumain, kailangan laging may gulay. Ha? Pakuluin lang. Nagkakulo na, mga isang minuto lang. Solve na, kainan na yan. Kasi masarap nguya-nguyain yung malutong ang repolyo. Okay, saglit na lang. Saglit na lang to. Pagkakulo nito, mga isang minuto lang, makakain na tayo kasi mabilis lang itong maluto tong repolyo. Uh-huh.
Ito, kumukulo na. Ayan. Hahay, luto na ito. Malapit na, malapit na talaga. Ayos na to. Kain na na. Tama lang to, medyo malutong siyang uyain. Masarap na masarap na po. Sarap na niyan. Yan. So, hanggang dito na lang po. Kainan na po. Lagi po tayong mag-iingat. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Kainan time.